Mga boss, magandang araw. Mga boss, yan yung stud panel. Okay. Ayan. So, grind. Patapos na full weld. Ayan sila. Okay. Ayan. Malaki yan eh, parang stock room. Or bodega siguro. May isang bintana at saka isang pintuan. Yun, yun. So, bali apat na sides yan eh. So, fifteen feet ang haba. Almost sixteen feet. Tapos ano, two meters. Oh, yeah, two meters ang lapad. Okay. Yan. one by two yung mga ginamit ko dyan mga boss eh. Bali lagi na ng plain sheet ngayon yan. Isa-isa. Kaya ipapakita pa ano pagkakabit. Di ba? Ma, baka ano, gamit ko lang ng adhesive. Tsaka may part siguro na may, ano, may rivet. Mga boss, ayan yung mga ano, pintuan. Ay, sorry, yung cabinet. Okay. Pintuan tali. Mga cabinet, yung... Ayan po yung mga boss, oh. Pipinturahan ko na. Retouch at saka top coat. So, ayan yung mga sidings bali. Okay. Ayan. Ayan. Re-ready natin para sa... Okay. So, ayan yung mga sidings na yan. Ayan. Ayan, medyo makulimlim pa nga eh. Pero sana huwag mo nang umulan para mapinturahan ko na. Kompleto na pintura mga boss. Ito na. Ayan na. Top coat. Okay. So, ayan na sila. Then yung iba. Ayun. So, lahat yung naka-top coat na ng ano. Off-white actually. Uh, Off-white ang ano yan eh. Ang kulay. So, ayan. Ayan na yun. Then ito yung iba. Ayan. Single lang kasi ano ito eh. Hindi siya double wall or double panel. So, bali dito, ayan, mga naka-gray lang siya. Hindi siya naka-top coat yung kabila. Kasi dyan didikit yung yero or i-rivet. Okay? So, ganyan siya. Ayan. And then ito, Dito ko ano, ito yung four by eight na panay panel type yan eh. Lahat yan four by eight ang size. Yung pag-assemble ng panel na yan. Yung mga ano tawag dyan. Then ito yung ano, ito yung plain sheet. Okay? Ayan. Ayan yung in-order ko eh. point five thickness mga boss. So, uh, ilalatag ko na ngayon dito. Eh, papakita ko paano mag-pagdikit. Gagamitan ko lang ng adhesive yan. Yung no more nail. Mga boss, baka napansin nyo, ano yun, no? Ayan yung ano, no more nail. Pakita ko paano i-apply, paano ikabit. So, kung napansin nyo, halos nasa gitna yan eh, ng one by two na tubular. Okay? Yan yung frame eh. So, yan yung liso. Okay? Naka-fold lang sa kaya ganyan tsura. Yan yung likod. So, <clears throat> ayan. Ayan. Nakita niya. Pag ano yan, didikit kabila, and then yung kabila ipo-fold. Yun ang kabila ipo-fold ko, kaya hanggang dito lang yung kinabit kong ano, pandikit. Okay? Ayan, hanggat maaari, walang bakante. Para lahat didikit siya na ito, walang putol-putol. Okay? Ayan, ang buo yan eh. So, yan ang ginagamit ko. Hindi ako magamit ng rivet. Basta importante, dire, buo, walang hindi stitch, stitch type na baktaw-baktaw. Kaya lang buo yan lahat. Oh. Okay? Tuloy, meron na akong finish dito eh. Ayan, laminated na. Ayan sila. Ayan oh. Silaw sa araw eh. Ayan. Ang dilim. Ayan sila oh. Okay? Ayan, dikit na lahat yan. Ayan.
So ito yung ano, ayan, ayan siya. Tapos kailangan huwag yung sobra. Kasi ano eh, huwag yung sobra sa frame. Ayan, sakto lang sa frame. O kahit kulang ng konti. Para pag pinagtugma, pinagdikit yung kabilang panel, so hindi tatama yung ano, yung liso. Okay? And then pag nagawin ito, mga after five minutes, doon nyo idikit. Ay, papakita ko. Ngayon, didikit ko na to. Ipoporma ko lang yung cellphone ko. So yan, boy, didikit ko lang yung yero. Isang buong yero to eh, four by eight na yero. Okay? Isang buong liso. And then pag ano, i-press nyo gano'n lahat ng stud. Medyo idiin nyo. Para mag-contact siya sa yero. Okay? So ganyan lang din. Lahat ng stud. Kailangan dumikit siya. Ganun. Pagurin lang, hagod lang, ganun lang. Contact siya kabilaan. I-adjust ko lang konti. Tapos pag nadikit na, bubuka ulit. So yan. Ayan, basta't naangat lang. Ayan siya, ayan. Nandito sa kabila, ganun din. Kailangan ibuka nyo muna pag ano, ayan. Para suminga yung ano, yung solvent ng ano, adhesive. Tapos pa-final nyo na. So ngayon okay na to. Okay. Dikit na lang natin ng ano. I mean, gagamitin ko lang ng ganito pandiin. Wala tayong press machine eh. So ito gagawin ko. Para siguradong dumikit. Kailangan maidiin niya eh. Yan o. Stud. Paraan nyo kahit isa lang. Para sigurado makadikit yung ano. Mag-contact yung yero, yung liso, doon sa tubular. Kaya nga pala, bago yung kabit yung yero, para hindi magalaw-galaw. Kasi malaki to eh. So, lagyan ko ng clamp. Pitin nyo muna ng clamp. Then, ito naman kabila ngayon. Nakadikit na yung kalahati. Ito naman ngayon, kabila. Dapat maabot nyo yung ano, yung, yung una.
So, we solve it. So, ayan naman boss. Ito mga ano, over, overflow eh ko. Napasobrang lagay. Okay? So, ayan na siya ngayon. Ayan, oh. Bali, yan ang itsura niya ngayon. Ayan.
Ayan o. So, patag siya. Malinis tsaka matigas. zero point five dito eh. Itong liso ko na ito mga boss. Okay. Mamaya after ten minutes, lilinisin yung mga eh, mga ganyan. Oh. Lilinisin ng gas. Okay. Gas or paint thinner. Wag lacquer. Madadamage itong pre-painted na liso. So, yan na yung appearance niya ngayon. Pag-ayaring na dikit. Ayan siya. So, marami pa akong didikit mga boss. Ayan po. Tapusin ko na lang muna to. Ayan na mga boss, oh. Ang dikit na. Okay. Kita nyo naman, oh. Patag na patag yan. Gagawin natin camera para makita niyo kung may shadow siya. Ayan, oh. Ayan. Wala. Okay. Malinis. Walang ano, rivet. Pag may blind rivet kasi, pangit tinitingnan eh. Kaya ganyan ang ginawa ko. Ito yung panlinis ko, boss, oh. Paint thinner, right? Ito yung basahan eh. Ayan pala boss, oh. Ayan yung likuran niya. Ayan. Okay. Hindi siya double eh. Singlean lang. Pero kaya, kaya pinturado yung ano, yung mga stud o yung frame. Yung tubular frame niya. So, bali yung likuran. Yan. Ayan siya. Okay. Isa lang kasi ako kaya. Ayan, ayan. Pakita ko mo. Medyo malaki. Ayan, yan. So, ayan siya. Ayan. Kita niyo naman, dikit na dikit na. Kita niyo. Ayan, oh. Wala siyang awang. Kaya kailangan may press. Ayan, oh. Wala siyang awang. Dikit lahat yan. Ayan, nakita niyo paano pagdikit, paglagay ko ng ano, pag-apply ko ng adhesive. Okay? Kasi sinabi, malikot ako mag ano, video. Pero at least, napakita ko.
Mapapansin yung mga panel, oh. Kinakabit na namin. Bale, ito na. <clears throat> Ayan. So, ayan siya. Ayan. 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 Ito yung mga baseboard. Hindi, hindi, may ko. Wala. Ayan. So, ito opening para sa pinto. Okay. Ayan yung panel. Ayan na yung mga panel-panel. Assemble dati. Bali, yan yung mga dugtungan. Ayan. Ayan. So, ayan yung dugtungan. May baseboard na two and a half na ano yan. Na angular. one fourth by two and a half. Ito siya, oh. Madilim dito. Ayan. Ayan. Pinaka baseboard. Tapos naka-level, siyempre, para pag sinalpak itong mga frame. Ayan, gaya to. Kailangan naka-level yung baseboard. So, ito yung loob niyan. Ayan na yung mga stud. Tubular na one by two. Yung sa kabila. Ayan siya, ayan. Ayan. Yung opening na yan para sa bintana. Okay. So, ayan, kasalukuyan ng going. Pagkakabit namin. So, ayan siya. Ayan.